Umabot na sa mahigit ₱1 bilyong ang pinsala sa sektor ng agrikultura sa probinsya ng Iloilo dulot ng epekto ng El Nino. Kaya inirekomenda na ng PDRRMC ang pagdedeklara ng state of calamity sa probinsya. May detalye si Zen Kilantang Sasa ng GMA Regional TV 1 Western Visayas, live mula sa Pavia, Iloilo. Zen?
Cecil, mahigit 80,000 magsasaka at mangingisda sa probinsya ng Iloilo ang nagtitiis ngayon dahil sa epekto ng El Nino sa kanilang kabuhayan. Gumagawa na rin ng hakbang ang Iloilo Provincial Government upang matulungan ang mga ito. Dito sa Pavia, Iloilo, makikita ang bitak-bitak na mga palayan kaya hindi muna sa ngayon makapagtanim ang mga magsasaka. Wala rin silang alternatibong mapagkukunan ng tubig maliban sa irigasyon na sa ngayon ay pansamantalang sarado pa dahil sa isinasagawang maintenance activity ng NIA 6. Ramdam din ang epekto ng tag-init sa ilang poultry farm sa Pavia kung saan inaalagaan ang iba't ibang hayop katulad ng manok. May ilan na halos nagkakasakit na. Maliban sa mga palayan, apektado rin ang mga palaisdaan gaya na lang sa bayan ng Dumangas. Kaya epektibo Abril 23, itinaas na ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council 6 sa Blue Alert status ang buong Western Visayas. Bunsod ito ng matinding epekto ng El Nino na nagresulta sa hindi normal na rainfall condition o kakulangan ng ulan na nakaaapekto na sa water sources, partikular na sa mga probinsya ng Antique, Capiz, Negros Occidental at Iloilo na malubhang naapektuhan. Sa pinakahuling datos ng Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO, mahigit ₱1 bilyong na ang pinsala ng El Nino sa sektor ng agrikultura.
It was agreed by the council to declare the entire province of Iloilo in that state of calamity because of the effects of El Nino. Kag ang basis naton for declaration is also anchored sa Memorandum Orders number 60 sang National Disaster Risk and Reduction Management Council.
Sa pagdadeklara ng state of calamity sa Iloilo Province, magagamit na ang mahigit 61 million pesos na Quick Response Fund ng probinsya na ipamamahagi sa mga naapektuhan, lalo nang nawala ng kabuhayan. Sa buong probinsya ng Iloilo, ang mga bayan ng Sara, Estancia, Bingawan at Passi City ang nagdeklara na ng state of calamity. Cecil, ayon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, may mga dokumento pang pinoproseso ang Iloilo Provincial Government bago ang deklarasyon ng state of calamity. Isa na dito ang pagpirma mismo ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Cecil?
Maraming salamat, Zen Kilantang Sasa ng GMA Regional TV 1 Western Visayas.